Magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong kababayan. Ako po si Dr. Alex Reyes, isang doktor na ang espesyalisasyon ay ang pag-aalaga sa ating utak at mga ugat. Sa mahigit 20 taon ko sa serbisyo, marami na akong nakitang mga kwento ng pighati na sana ay naiwasan. Naaalala ko pa si Mang Jose, isang masayahing jeepney driver mula sa Pasay. Kilala siya sa buong terminal sa kanyang lakas at bibo. Isang umaga, hindi na siya nagising katulad ng dati. Natagpuan na lamang siya ng kanyang misis na hirap magsalita at nangihina ang kalahati ng katawan. Isang malaking stroke habang natutulog. O kaya naman si Aling Elena, isang lola na ubod ng sipag sa pag-aalaga ng kanyang mga apo. Nagising na lang siya isang araw na may matinding pagkahilo at pamamanhid sa mukha. Mga mini-stroke pala ang dahilan na paulit-ulit nangyayari tuwing gabi. Ang nakakalungkot, pareho silang malulusog, walang bisyo, masipag kumilos. Ang kanilang pagkakamali, isang simpleng bagay na ginagawa nating lahat ng 8 oras, gabi-gabi, ang posisyon ng ating pagtulog. May mga pag-aaral na nakatago sa mga makakapal na medical journal na hindi nababasa ng karamihan. Ngayon, ilalabas natin ang katotohanan. Ang malalaman ninyo ay maaaring magligtas hindi lang ng inyong buhay, kundi ng kalidad nito. Isipin ninyo sa simpleng paghiga sa maling paraan para ninyong unti-unting sinasakal ang sarili ninyong utak, pinipigilan ang daloy ng dugo at oxygen habang kayo ay mahimbing na natutulog. Marami sa ating mga senior ang gumigising na may pamamanhid, pagkahilo, o yung tinatawag na brain fog. Inaakala nating bahagi lang ito ng pagtanda. Ang totoo, ito ay maaaring senyales na ng mga maliliit na stroke na dulot ng ating posisyon sa pagtulog. Bago tayo magsimula, may dalawa lang po akong tanong. Una, ano po ang paborito ninyong posisyon sa pagtulog? At pangalawa, nakaranas na po ba kayong magising na manhid ang kamay o paa o yung parang tinutusok-tusok ng karayom? Paki-comment po sa ibaba. Binabasa at sinasagot po namin ang bawat isa para makapagbigay ng personal na payo. Halina't isa-isahin natin ang mga mapanganib na posisyon mula sa medyo delikado hanggang sa pinakadelikado sa lahat. Posisyon number 5.
Ang pangunan ang braso. Pagtulog ng nakadapa na may isang braso sa ilalim ng unan. Ito yung itsurang parang yakap-yakap mo ang unan habang nakadapa at ang isang braso mo ay nasa ilalim. Mukhang komportable, pero dito nagsisimula ang ating problema. Ang sinasabi ng siyensya, kapag ginagawa ninyo ito, ang buong bigat ng inyong itaas na katawan ay bumabagsak sa isang braso lamang. Ito po ay tinatawag na asymmetric pressure distribution. Isipin ninyo ang isang garden hose na tinatapakan ninyo sa isang bahagi. Humihina ang daloy ng tubig, di ba? Ganon din po ang nangyayari sa subclavian artery ninyo. Ito yung pangunahing ugat na nagdadala ng dugo sa inyong braso. Kapag naiipit ito ng ilang oras, ang daloy ng dugo ay nagugulo. Ang magulong daloy na ito o turbulent flow ay nagpapataas ng tsansa na mamuo ang dugo. Habang tayo po ay nagkakaedad, ang ating mga ugat ay nawawala ng pagkaelastiko. Kung dati ay parang bago at malambot na hose, ngayon ay nagiging parang luma at matigas na tubo. Kapag sinabayan pa ito ng pag-ipit dahil sa posisyon, nagkakaroon ng perpektong sitwasyon para sa stroke. Ang kwento ni Aling Josie. Si Aling Josie, isang 58 anyos na guro sa public school, ay dekada ng natutulog na ang kanang braso ay nasa ilalim ng unan. Isang umaga, nagising siya na hindi niya maikuyom ng maayos ang kanyang kamao. Akala niya na pulikat lang, ngunit hindi nawala ang panghihina. Sa MRI scan, nakita namin ang ebidensya ng maraming maliliit na stroke sa kanyang utak na ang pattern ay nagpapakita ng paulit-ulit na pagbaba ng daloy ng dugo. Ang solusyon, mas simple kaysa iniisip ninyo. Mag-invest sa mas makapal na unan. Isang memory foam pillow na sapat ang taas para suportahan ang inyong ulo nang hindi na kailangang isuksok ang braso sa ilalim. Gumamit ng wedge pillow. Ito ay unan na tatsulok ang korte na nag-aangat sa buong itaas na bahagi ng katawan para mabawasan ang pressure. Tinulungan namin si Aling Josie at sa loob ng 6 na buwan, wala nang bagong stroke activity na nakita sa kanya. Posisyon number 4, ang liko-leeg, pagtulog ng nakadapa at ang ulo ay nakabaling sa isang tabi. Ito ang paborito ng marami, pero isa itong bangungot para sa aming mga doktor. Kapag nakadapa ka, kailangan mong ibaling ang iyong ulo sa isang gilid para makahinga. Ang sinasabi ng siyensya, ang ulo po natin ay may bigat na halos 5 kilo. Kapag nakabaling ito sa isang tabi ng 8 oras, ang mga carotid arteries ninyo sa leeg ang kawawa. Ito ang mga superhighway ng dugo papunta sa utak. Ang nangyayari, ang artery sa panig na binabalingan ninyo ay naiipit, habang ang artery sa kabilang panig ay sobrang nababanat. Ang pag-ipit at pagbanat na ito ay nagdudulot ng maliliit na sugat, microtears, sa loob ng ugat. Ang mga sugat na ito ay nagiging parang magnet para sa kolesterol at iba pang dumi sa dugo, na nagiging plaque, ang bara na sanhi ng stroke. Isang pag-aaral ang nagpakita na ang mga taong matagal nang ganito matulog ay may mga ugat na mukhang 10 taon na mas matanda kaysa sa kanilang edad. Ang kwento ni Mang Roberto, si Mang Roberto, 45 anyos na BPO manager, ay mula pagkabata na nakadapa matulog. Nagpunta siya sa akin dahil nakakaranas siya ng panandaliang paglabo ng paningin na parang may kurtinang itim na bumabagsak. Ito ay senyales na pala ng problema sa daloy ng dugo. Sa ultrasound, nakita namin na kumipot na ang kanyang kaliwang carotid artery sakto sa direksyon kung saan palagi nakabaling ang kanyang ulo. Ang solusyon, gumamit ng body pillow, isang mahabang unan na pwede ninyong yakapin para mapigilan kayong dumapa. Magsuot ng maluwag na t-shirt na may bola ng tennis sa bulsa sa harap. Oo, medyo kakaiba, pero kapag sinubukan ninyong dumapa, hindi ito magiging komportable at mapipilitan kayong tumagilid o tumihaya. Posisyon number 3, ang side sleeper yakap ulo. Nakatagilid na ang isang braso ay nasa ilalim ng ulo bilang unan. Ito yung mukhang natural na posisyon, nakatagilid ka, tapos ang braso mo ay nakabaluktot sa ilalim ng ulo. Marami sa atin ang gumagawa nito. Pero ang pagiging karaniwan ay hindi nangangahulugang ligtas. Ang sinasabi ng siyensya, kapag ginagawa ninyo ito, dalawang bagay ang naiipit.
Una, ang brachial plexus, isang kumpol ng mga litid nerves na kumokontrol sa buong braso. Ito ang dahilan kung bakit nagigising kayong dead arm o manhid ang braso. Pero ang mas delikado, naiipit din ang thoracic outlet, ang daanan ng malalaking ugat mula dibdib papuntang braso. Ang pressure dito ay hindi lang bumabawas ng daloy ng dugo sa braso, kundi nagdudulot ng back pressure na apektado ang sirkulasyon pabalik sa utak. Isang pag-aaral sa Stanford ang nakakita na ang mga taong ganito matulog ay nakakaranas ng pagbaba ng daloy ng dugo sa utak ng halos 43 beses bawat gabi. Sa katagalan, nagdudulot ito ng white matter lesions, mga peklat sa utak dahil sa paulit-ulit na kakulangan sa oxygen na nagpapataas ng stroke risk ng 56%. Ang kwento ni Tita Mila, si Tita Mila, isang 60 anyos na retiradong nurse at mahilig mag-zumba. Napansin niya na nagiging makakalimutin na siya. Sa kanyang MRI, nakita ang maraming white matter lesions. 40 taon na pala siyang natutulog na ang kaliwang braso ang ginagawang unan. Ang solusyon, gumamit ng contoured side sleeping pillow. Ito ay unan na may kurba para sa leeg at may espasyo para sa balikat, kaya hindi mo na kailangang ipailalim ang iyong braso. Yakapin ang isang unan sa harap. Ito ay magbibigay ng suporta at magpapanatili sa tamang posisyon ng iyong balikat. Posisyon number 2, ang baling katawan o twisted pretzel. Nakaharap sa isang direksyon ang itaas na katawan, habang ang balakang ay nakapihit sa kabilang direksyon. Ito ang posisyon na kinakikilabutan ako, para kang pinilipit na basahan. Maaaring komportable ito sa likod, pero ito ay isang malaking bitag. Ang sinasabi ng siyensya, sa loob po ng ating gulugod, spine, mayroon tayong vertebral arteries. Sila ang nagbibigay ng dugo sa bandang likuran ng ating utak. Kapag pinilipit ninyo ang inyong katawan ng ganito, ang mga arteries na ito ay napipilipit din, na parang garden hose na binuhol mo. Ang daloy ng dugo ay bumabagal at nagugulo, na perpekto para mamuo ang dugo. Isang pag-aaral sa UCLA ang nagpakita na ang posisyong ito ay nagbabawas ng daloy ng dugo sa vertebral arteries ng 67%. Ito ay direktang nagdudulot ng mga microembolisms o maliliit na namuong dugo na umaakyat sa utak. Ang kwento ni Mang Tomas.
Si Mang Tomas, 59 anyos, isang malusog na construction foreman. Nasanay siyang matulog nang nakapilipit matapos magkaroon ng injury sa likod. Isang araw, isinugod siya sa ER na may biglaang panghihina sa kaliwang katawan at hirap sa pagsasalita. Isang malaking stroke sa likod ng utak, eksakto sa lugar na dinadaluyan ng vertebral arteries. Ang solusyon, kailangan nating panatilihing tuwid ang gulugod, maglagay ng unan sa pagitan ng mga tuhod. Ito ang pinakamahalaga. Pinapanatili nitong naka-align ang iyong balakang at gulugod. Maglagay ng maliit at nakarulyong tuwalya sa ilalim ng iyong baywang para suportahan ang natural na kurba nito. Yakapin ang isang body pillow para maiwasan ang sobrang pag-ikot. Posisyon, Position 1, ang pinakadelikado sa lahat, ang siksik na fetal position. Naka-fetal position na ang baba ay halos nakadikit sa dibdib. Ito po ang kampeon sa panganib. Mukha itong payapa, parang sanggol sa sinapupunan. Pero sa posisyong ito, sabay-sabay ninyong sinasaktan ang inyong katawan. Ang sinasabi ng siyensya, kapag ang baba ninyo ay nakayuko at nakadikit sa dibdib, parehong carotid arteries ang naiipit. Ito yung dalawang malalaking ugat sa magkabilang gilid ng leeg. Ang daloy ng dugo ay maaaring mabawasan ng hanggang 45%. Naiipit din ang jugular veins. Ito naman ang mga ugat na naglalabas ng dugo mula sa utak pabalik sa puso. Isipin ninyo ang isang abalang kalsada. Hindi lang ninyo hinaharangan ang mga sasakyang papasok, hinaharangan ninyo rin ang mga sasakyang palabas. Nagkakaroon ng matinding traffic jam sa loob ng ulo ninyo. Tumaas ang presyon sa loob ng bungo, intracranial pressure, na lalong nagpapahirap sa sirkulasyon. Ayon sa isang pag-aaral sa Harvard, ang stroke risk ng mga taong ganito matulog ay 11 beses na mas mataas. Ang kwento ni Lolo David. Si Lolo David, isang 68 anyos na retiradong accountant, ay palaging balisa. Ang kanyang anxiety ang nag-uudyok sa kanya na matulog ng pasiksik. Isang umaga, hindi na siya makapagsalita ng maayos at halos paralisado ang kanang bahagi ng katawan. Ang kanyang MRI ay nagpakita ng hindi lang isa, kundi maraming maliliit at isang malaking stroke. Ang solusyon, gumamit ng cervical pillow o unan na may suporta sa batok.
Pinipigilan nito ang pagyuko ng ulo. Maglagay ng unan sa likod para mapigilan ang sobrang pagkurba ng katawan. Tugunan ang dahilan ng stress o anxiety. Minsan, ang posisyon natin sa pagtulog ay refleksyon ng ating emosyon. Ang pagdarasal, pakikipag-usap sa pamilya, o simpleng relaxation techniques bago matulog ay malaki ang maitutulong. Ang gintong pamantayan, ang pinakaligtas na posisyon sa pagtulog. Ngayong natakot ko na kayo, ituturo ko naman ang tamang paraan. Ang pinakamainam na posisyon ay ang pagtulog ng nakatihaya, supine, na may bahagyang angat ang itaas na katawan, 15 hanggang 30 degrees. Bakit ito ang pinakamaganda? Tinatawag ko itong cardiovascular neutral position. Dito, malaya at walang harang ang daloy ng dugo papunta at palabas ng utak. Ginagamit mo ang gravity para tulungan ang iyong puso. Nakakatulong din ito sa acid reflux at hilik na mga risk factor din sa stroke. Paano ito i-set up? Para sa angat, gumamit ng wedge pillow o magpatong-patong ng unan sa ilalim ng kutson sa bandang ulunan. Pwede rin gumamit ng adjustable bed kung mayroon. Para sa leeg, gumamit ng cervical pillow na sumusuporta sa natural na kurba ng iyong leeg. Ang ulo ay dapat level lang, hindi nakatingala o nakayuko. Para sa likod, maglagay ng isang maliit na unan sa ilalim ng iyong mga tuhod. Nakakabawas ito ng pressure sa lower back. Pero Doc, hindi ako sanay matulog ng nakatihaya. Magsimula po tayo ng dahan-dahan, humiga sa posisyong ito sa unang 5 to na minuto. Kung hindi komportable, bumalik sa dati. Bukas, subukan ulit. Sa loob ng 2 hanggang 3 linggo, masasanay din po ang inyong katawan. Isang karagdagang payo mula sa inyong doktor. Tandaan po natin, ang posisyon sa pagtulog ay isang malaking bahagi, pero hindi ito ang kabuuan. Ang pag-iwas sa stroke ay isang pamumuhay. Sabayan natin ang tamang pagtulog ng pagbabawas sa alat sa pagkain, paglalakad-lakad araw-araw, pag-inom ng sapat na tubig, at pamamahala sa ating stress.
Ang kalusugan ng ating utak ay isang regalong kailangan nating alagaan araw-araw at gabi-gabi. Mga madalas na tanong, Q&A. 1. Paano kung malikot akong matulog at nag-iiba-iba ang posisyon ko sa gabi? Huwag po kayong mag-alala, normal po iyan. Ang pinakamahalaga ay ang posisyon kung saan kayo nakakatulog. Kung sisimulan ninyo ang gabi sa tamang posisyon, malaki na ang naitulong nito. Ang paggamit ng mga body pillow o unan sa gilid ay makakatulong para manatili kayo sa tamang pwesto. 2. Kailangan ba ay mahal na unan ang bilhin ko? Hindi po. Ang mahalaga ay ang tamang suporta, hindi ang brand o presyo. Minsan, ang isang matibay at tamang kapal na unan o kahit isang nirolyong tuwalya na inilagay sa tamang lugar ay sapat na. 3. Mayroon akong GERD, acid reflux o sleep apnea. Ano po ang pinakamagandang posisyon para sa akin? Ang pagtulog ng nakatihaya na may angat, supine with elevation, ay perpekto para sa inyo. Nakakatulong ito na manatili ang acid sa tiyan at pinapanatiling bukas ang inyong daanan ng hangin. Kung kailangan ninyong tumagilid, mas mainam na sa kaliwang bahagi, left side, para mabawasan ang acid reflux. Ang ating hamon at panawagan. Ang 8 oras na ginugugol natin sa pagtulog ay hindi dapat maging panahon ng panganib. Ito dapat ay panahon ng paghilom at pagpapalakas ng ating katawan at utak. Ang desisyon na gagawin ninyo ngayong gabi kung paano kayo hihiga ay maaaring ang pinakamahalagang desisyon para sa inyong kalusugan sa buong taon. Ngayon, gusto ko pong marinig ang inyong kwento. Ano sa mga natalakay nating sintomas ang inyong nararanasan? Matapos malaman ang mga ito, balak niyo po bang baguhin ang inyong posisyon sa pagtulog? Magtulungan po tayo sa comment section. Ibahagi ang inyong mga karanasan para makatulong din sa iba. Kung nakatulong po sa inyo ang impormasyong ito, mangyaring i-like at i-share ninyo sa inyong mga kaibigan at kapamilya. Hindi natin alam kung kaninong buhay ang ating maililigtas. Hanggang sa muli, ito po si Dr. Alex Reyes, ang inyong lingkod at kaagapay sa malusog na pamumuhay. Disclaimer: ang mga impormasyon sa artikulong ito ay para sa layuning pang-edukasyon lamang at hindi dapat ituring na kapalit ng propesyonal na medikal na payo.
Palaging kumonsulta sa inyong doktor para sa anumang mga alalahanin sa kalusugan.